The Crystal UHD 70 inches 176 cm. Laki ng TV. Asa yung ano nito? Yung
Ayaw ba yung ano, kakabitan?
Uy, sakto. Sasabit na lang natin.
Ah, sakto na dyan.
Oo.
Lalagay na lang ng ano.
Lalagyan na. Tapos, mahaba siya. Kasi ilalagay pa yung washer
Hmm.
na goma. Saka yung bakal.
Hindi ako ulit. Gising na isa.
Oo.
May bibili ka dito, huwag ka dyan. DJ.
Hmm. Sige.
Oh, hindi naman kasya to.
Oo, ikaw na. Ikaw din lalapit porque siya lang sinabihan ko. Huwag ka nang tumalon.
Yan talaga yun, yung nakasama dyan.
Alam mo may TV dyan, di ba?
Yan, no?
So guys, so guys, yung kinakabit niya yung ganis, ganis.
Yung flag.
Ito siya. Tapos sasabihin ni Daddy, ito ako guys, pawis na.
Yung importante niya, suka. Kumapit yung ano niya eh.
Yung taon na yan?
Yung washer, sumukat, di ba?
Isa.
Hmm.
Dalawa.
Ay, washer. Yung tornilyo.
Ang mga thread niya. Ang babaw.
It's our anniversary.
Ano, ano eh.
To know what today is.
Pag mali yung sukat natin, bumaba yung TV, adjust na naman tayo.
Okay na.
Three.
Be.
Pasok mo.
Tingin ako, be. Tingin ako, be.
Pasok mo.
CJ, be.
Kasi kita mo ba yung butas?
Shoot na ata.
Ayun na.
Nakapit na. Ginawa mo.
Ay, wala.
Mga
Flashlight ang mga yung gilid.
Dito.
Mm-mm.
Dito sa kabila, sa kabila.
Yung mga ito naka ano.
Bigat.
Hindi ko makita eh. Check mo.
Shoot na.
Meron.
Bitaw, ngayon ko na uga.
Kaya bit.
Parang naugapi.
Hindi kasi kapag shumot siya,
Ah, oo.
Okay, naka, naka ano na.
Nakapit na.
Nakapasok na.
Yung paa na lang gagawin ko. Ano
Bata batuta! Sige naman.
Susuporta. Kailangan talaga.
Ayun na dyan.
Bigat eh.
Mabigat talaga to.
Jesus, ang laki.
Kung nakaganyan nakahang lang siya, alanganin ako dun.
Kukunin mo yung styro. Sukatin natin yung styro na lagay natin. Styro sir.
Hindi kakayanin to nung nakaano lang. eh.
Hindi pwede styro dyan.
Yung styro na ma- putol sir, yung maiksi.
Yung paa niya.
Parang hindi ko kaya ito.
Dito, mabigat eh.
Bigat.
Mabigat yung TV.
Oo.
Mabigat talaga.
Hindi na lang kayo bumili ng bracket.
Pwede na mag-mirror shot dito.
Ang laki niya.
Ang laki ang pusa, papa. Kangat-ngatin na ng dagbutwit yan pa. Bra- dapat bumili ka ng bracket na ano eh.
Yung, yung paa niya, hindi mo pwede dito.
Hindi pwede.
Bakit? Patama.
Pakrus.
Bubuka yun eh. Hindi naman siya tutubod.
Ay, oo.
Diba? 220 naman to eh.
O, sige, on ko na on.
Oh.
Oh. Power.
Huwag mo akong videohan.
Oo naman.
Oh my gosh!
Kama, kama mo maganda.
Ayun na, Samsung. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Ayun na! Ang laki!
Ano tama?
Tungtunga?
Tinuro na sa instruction yan ha.
Mm.
Remote.
Pwede nga nung galing oh. Pwede sa cellphone oh.
Pwede cellphone, pwede.
Oo, ayos yun.
Ganyan din naman dito sa kabila eh.
US.
Ba't US?
Asia.
Siyempre US, ang alam mag-China tayo. Ni hao ma.
Ah, may Philippines ba?
Asia. Video.
Pwede naman yan kahit ano eh, country, basta yung language English.
Um, ano what's this? All you need is Samsung Smart Remote.
No.
Hindi ako.
Ayaw ko.
Bakit?
Ayaw ko.
Scan Chinese with the Skip natin to.
Teka lang.
Ay, ito. Saan ka? Asan yan?
Connect!
Connect.
Teka lang.
Saan password?
Nakasave sa akin yung wifi.
Ito ba?
Ano yung sa atin, be?
Inin pinindot mo na ba yung ano?